Hi guys! Magandang umaga! Linggo ngayon. Yes, it's August 3. At dahil napaaga yung gising ko, yes guys, isa ako sa mga mami na pag nagising na, hindi na makakabalik sa tulog. Yes, 5:17 a.m. pa lang guys. And ang ginawa ko is, nagsaing na agad ako ng kanin and prepare ko yung mga gagamitin ko para sa kalamansi na pipigain ko para sa siomai. Yes guys, pinipiga ko na yung kalamansi. Kesa yung kada may bibili ng siomai, hihiwain pa isa-isa and super hassle at napaka time consuming. Ayun, madilim pa sa labas. Papakita ko sa inyo.
Morning. Morning. Blessing. Pasok ko.
O, di ba? Pasibol pa lang yung araw, naririnig nyo rin yung mga tilaok ng mga manok. So, ayun na nga, tapos na akong magpiga ng mga kalamansi. And of course, gagawin ko, ita-transfer ko na to dun sa toyo or ihahalo ko na dun sa toyo. At syempre, di yan matatapos nang hindi natin sinishake, shake, shake, shake. Agad-agad ko namang binuksan yung tindahan. Taray! 6 a.m. pa lang yan ah, binuksan ko na siya agad. Usually, hindi ganito yung oras ng bukas namin. More on, super late na kami nagbubukas kasi may mga mas nauunang nagbubukas sa ibang tindahan, which is binibigay naman na namin sa kanila yung morning kasi mga morning person sila. Pero dito sa bahay, siguro pinakamaaga na sa amin magbukas ng 7:30 or 8 a.m. kasi usually ang pasok ni Edmar is 8 a.m. So bago siya mag-log in, pinapabukas ko na sa kanya yung tindahan. And of course, pagkabukas, nilabas ko na rin yung mga panindang mga crackers, chicharon, and chichirya. Since late naman kami nagbubukas, late din kami magsasara. Usually kami yung nahuhuling nagsasara dito kasi yung mga nauna na nagbukas ng super maaga, syempre maaga rin sila nagsasara. So after nun, pagka-display ng mga crackers, syempre walis-walis, walis lang dyan sa harap namin. Nagtataka kayo kasi last time sabi ko, sinesemento na dito sa street namin. Yes guys, sinesemento na, pero dito banda sa tapat namin is wala pa, hindi pa siya nakaabot. Putol kasi yung kalsada, sabi nila dalawang contractor daw yung may hawak. So yung naunang na semento, yung half, yung street na to is iba yung may hawak na contractor. And the rest na hindi pa na semento, iba rin daw ang may hawak na contractor. So, hindi namin alam kung kailan masusundan or matatapos tong kalsada dito kasi may mga naririnig kami, hearsay, na February pa daw matatapos or maidudugtong or madudugtungan tong dito banda sa amin.
And yes, ayan guys, nilabas ko na rin yung the rest na chichirya. Ayan nga eh, yun na nga eh, wala na naman tong chichirya, paubos na naman siya. Lately lang, or kailan lang nung namili kami, wala pang isang linggo, ayan na naman siya, ilang piraso na lang. After ko nga ma-display yung mga chichirya, nilabas ko na rin yung the rest na pwedeng i-display sa labas. Yes, yung mga C2, yung mineral. Kasi may mga tao or customer tayo na hindi sila nagtatanong kung ano yung iba na meron. So, yung nagre-rely lang sila kung ano yung naka-display. So, alam nila, yun lang yung meron. So, lahat tinidisplay ko as much as possible.
Tay! May Calasiao ka, Tay?
Meron.
Alam mo na. Alam mo na, para kay Gabe.
Kahapon, wala ko na ubos.
Oh, sabi niya, wala na daw, sabi ni tatay.
Nakalimutan ko siguro.
Teka lang, Tay, ha? Pasok lang po ako. Calasiao ni Gabe, favorite.
Ay, Sunrox nga ay.
Sunrox. Magkano to, Tay? 20 ba? Tay, 20 na.
15 ah.
Ay, 15 ba?
O, diba? Loka-loka, di ko alam yung presyo kasi si Gabe usually yung bumibili kay tatay. Hinahabol-habol niya yan si tatay para lang sa Calasiao.
Yung di kulay? Ay, puti. 13.
Hindi yan.
Ay, ano ba?
May malaki.
18. Ay, yung pangalawa sa malaki?
Yan.
33. Oh, 33.
Tapos,
Lalaba ka?
Kalang malaki. Oh,
Laba-laba.
Isa lang.
Kala? Malaki. Ano naman ito eh? Tingnan lang. Ano kasi natapos? Ha? Oo, hindi mo na nasundan yung huling bili mo ng bago mag-alas 10 eh. Talaga.
After ko makipagchismisan sa unang customer na bumili, hiniwalay ko naman ngayon yung mga straw ng jelly juice. Hiniwalay ko na isa-isa para pag may bumili, abot na lang agad kaysa sa gugunting-guntingin ko pa, napakatagal. After na nga yan is umupo na ako at nagmuni-muni at magantay ng customer. So ayun lang guys, salamat sa panonood. See you in my next video. Bye!